Ah, ano yun? Ano to?
Mahingi siya?
Aw.
Tawag niya panghingi siya.
Pangkain? Pangkain po. Namalimos kayo, tay?
O, ano, paralis na ako.
Kawawa naman si tatay. Nano po yung buto nyo? Ito lang po, tay, ang mai-share ko sa inyo, ha. Kasi wala din po kung ano eh. I-bless nyo po ng paubos patinda namin.
Salamat pa.
Oh, sige po, salamat po. Makabili na rin po kayo ng tinapay niyan. Oh, sige po. Salamat sa kawawa man. Kawawa ako. So ito pala guys, ah, ito po ay chicharon balat sa gawa sa Taytay, Malampaya. Ito po yung isda na kanduli na nahuhuli sa Malampaya. Ah, na, naubos na ang ano ko eh, ang fish longganisa, di ko na na-describe sa inyo. Pero i-overlay ko sa taas para makilala nyo siya. So ito guys, sa tinuyo niya, tinanggal po sa laman yung balat. Isda siya na malaki, imagine next time, papakita ko yung kanduli. Kanduling isda po siya kung kilala nyo sa Malampaya. Kadalasan nyo pong nahuhuli sa mga lambat, sa Matang kwatro. So ito po siya, binilad po, tinanggal po ang laman. So ito yung balat niya. Ah, chicharon balat ang tawag. Pinopromote ko po siya guys sa ano, singkwenta ang balot para kahit pa paano po is very creative po ang Taytay Malampaya sa paggawa ng mga produkto. At least hindi po nasasayang ang mga produkto sa Taytay Malampaya sa Palawan. Tingnan nyo guys, grabe ka creative. Yung balat ng isda, yung laman ng isda, tinanggal yung laman, ang balat ang kinuha at binilad din, tapos in-slice. So niline-line lang po nila ang pagkaka, ano. So yun nga po, uh, may lumapit po sa ating mga isang taong nanghihingi ng pangkain niya dahil siya ay nagugutom. Kaya naawa naman po ako kahit unti pa lang po ang benta ko. Ito lang po ang aking paninda, tahong at, at tahong na sariwa ay bukal naman po ang ating puso sa pagtulong. Basta meron din po at nakakaawa naman po yung mga taong walang pangkain. So, ganun lang po ang buhay ko dito. Every Sunday lang po ako nakakapag-market day. Ito po ang aking produkto. Galing po sa Taytay Malampaya. Seafoods lang po ang aming paninda. At siyempre dito rin po, may produkto, may produkto din po ang Puerto Princesa sa ano sa Sandiwa, sa Rodels. Ito po yung bangus. Dra-, ano po to, yung bangus is wala na po siyang tinik, boneless po ang tawag sa amin. So, ang aming pong deboning, ayan po sila yung mga tenderas, <laughs> tendera ng uh, Paabaco members. So, ayan po yan, wala na po yan siyang tinik, kaya ano na po to, unli, unlimited. <laughs> Unlimited na diretso ang kain. So talaga guys, talaga na-miss talaga ako dito sa balat talaga ng isda. Balat ng isda ng Taytay Malampaya. 'Di ba? Oh, tingnan mo, manipis lang siya, pero nagawan pa rin nila ng paraan, naluto.
Dali lang yan. Tumuturuan kita pag gumawa niya. <laughs> Para tumanggal niya.
<laughs> Hindi ko, hindi ko pa nga ito na-try paano pagtanggal sa balat ng laman.
Ginabanlian lang yan na may tubig.
Ha? Ah, binabandian nyo na mainit na tubig?
Ginabanlian lang yan.
Talaga? Nag-order talaga ako guys kasi pinasa sa akin ni shoutout kay Sopetran dyan sa New Ginlo. Sa kanya po to galing. So first time ko pong magtinda nito at saka yung fish longganisa nila. Talagang mabenta po yung fish longganisa. Ito yung, yung laman po nila. Naubos, hindi ko na po na-describe kung ano yun siya. <laughs> Nalimutan ko nga para sa akin next Sunday. So ayan lang guys ang aking ma, ma ano ang aking mga produkto. So salamat sa walang sawang suporta sa aking mga kaibigan dyan. Pa-subscribe at pa-like naman po at pa-share din po ng aking mga video vlog. Thank you for watching guys. I love you all.
Sa para pagulong.
Support them. Babush.
Hindi.